Habemus Papam. Opisyal nang ipinakilala si Cardinal Robert Prevost na ngayoy Pope Leo the fourteenth bilang pinakabagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Ito ay matapos makuha ni Pope Leo ang two-thirds majority ng boto ng mga cardinal electors sa ikatlong round ng botohan sa conclave. Ilang oras matapos lumabas ang puting usok sa chimney ng Sistine Chapel, agad ding dumungaw sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica si Pope Leo the fourteenth para sa kanyang Urbi et Orbi blessing o to the city and the world na pagbabasbas. Kasabay nito, binati rin ng bagong Santo Papa ang grupo ng mga deboto na naghihintay sa Saint Peter's Square.
La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi.
Maliban pa rito, pinasalamatan din ni Pope Leo the fourteenth ang mga cardinals na naghalal sa kanya. I also want to thank all the fellow cardinals who chose me to be the successor of Peter and to walk with you as a united church, always seeking peace, justice, always trying to work as men and women faithful to Jesus Christ without fear to proclaim the gospel, to be missionaries, saad niya. Si Pope Leo the fourteenth ay ang kauna-unahang Augustinian American Pope. Siya ay sixty-nine years old. Namuno siya sa Order of Saint Augustine mula taong two thousand one hanggang two thousand thirteen. Itinalaga siya bilang obispo ng Chiclayo, Peru noong two thousand fifteen at nitong two thousand twenty-four lamang ay itinalaga siya ni Pope Francis bilang isang cardinal. Siya ang ika two hundred sixty-seven na Santo Papa ng Simbahang Katolika at magiging kapalit ng yumaong Santo Papa na si Pope Francis.